No, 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 no. Oh, he tried it.
Meron? Ano? Pagka magpatuloy ba ako, yo, sasamahan mo ako.
Oo.
Masakit ba?
Hindi.
Ano ba ginawa sa'yo nung tinuli ka?
Ayoko.
Ilabas?
Bayabas.
Tapos?
Hindi, bayabas.
Anong nilabas?
Bayabas.
Ah, bayabas. Nangunguya ka ng bayabas?
Hindi, ano?
Nangunguya?
No, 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 no.
Ah, ginagawa. Masakit ba magpatuli? Ikaw umiyak.
Kuha ka na, ano, itak. Tapos,
Ah, itak yung pinatuli sa'yo?
Joke yun.
Makunat na yata, Joke.
Joke naman.
Napatuli ako eh.
Ano pa ginagawa pagka tinutuli? Ano bang ginagawa?
Ah, yung ano.
Anong ginagawa?
Gigit.
O pinuputol pa pinuputol ng dulo? Ng dulo?
Oh, hindi, elit.
Ha?
Elit. Ano?
Ah, ganon. Tapos, pagkatapos, anong nilalagay?
Hindi ko alam.
Ha?
Hindi ko alam.
Hindi mo alam, wala nilalagay. Pinuputol lang yung dulo?
Oo. Ito ko yun. <laughs> Alam mo yung goma?
Oo.
Goma ng, eh, ano, yung kang, hindi.
Hindi ka naman yata tuli eh. Patingin!
<laughs>
<laughs>
Kami ng ano, ng gulay.
Oo.
Eh, yung kang ano, ng, yung kang ano, doon, dating Roma.
Ah. Oo nga.
Kami ng ano,
Kailangan ngumunguya ng bayabas. Yung dahon to, yung puno.
oh,
Ah, dahon. Kala ko yung puno, ngumunguyain. Ikaw ang pangunguyain ko eh. Sino ba yung magaling na magtuli, Joe?
yung mama. <laughs>
Sinisip-sip mo muna. Sinisip-sip. Bago tuli, sip-sipin mo na.
Oo.
Ibig sabihin, sinipsip mo muna yung utin mo bago ka na tinuli.
Oo.
Aba, grabe, ano? Magaling eh, no? Sisip-sipin mo na, ano?
Alam mo yung utang, ano, kailangan ng Roma.
Oo. Oo.
Yung anong kailangan doon na dating kailangan.
Mm.
Yung bilang ano,
Kabilang,
bilang umingkit na kulay pula.
may gitna kulay pula.
Oh, yun doon.
Doon ka tinuli.
Hindi.
Hindi rin?
Hindi ko alam saan yun.
Ah, nakalimutan mo na. Matagal ka na siguro tinuli.
Kasi baby pa ako.
Ah, baby ka pa. Kaya pala. Ako kasi ngayon pala ako magpapatuli. Kukuha pa ako referral sa, ano, sa RHU. Eh, sabi ni Joey, makunat ko daw.
Ngayon
<laughs> O, di ba nagkaintindihan kami ni Jojo? <laughs> Bye!